Good morning, mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan. Siyempre, dito yan sa Medical TV. Yan, mga idol. At time check tayo, alas 6:30 ng umaga. Bago ako maligo, bago ako kumain, magbibigay muna ako ng kwento. Naalala ko lang itong nararanasan ko ngayon. Kasi makwento ko lang, mga idol, pag-uusapan natin yung muscle pain, kung ano yung epekto nito sa ating kalusugan. Dahil kahapon, nung naliligo ako, nagkaroon ng hindi magandang pangyayari sa habang naliligo ako. Ano, nagkaroon ako ng muscle pain. Ano, di ko alam na pwede pala mangyari yon sa sobrang lamig ng tubig. Lagi ako nanliligo ng hot shower, ano, ng mainit na tubig. Ngayon, ang problema, nag-try ako o parang feel ko parang gusto kong maligo ng malamig na tubig. Kasi ang lamig talaga ng panahon ngayon. Yun, habang nagsashampoo ako, okay naman. Nung magbabanlaw ako, pagpatak ng tubig, naramdaman ko dito sa back pain ko, dito sa may pinagkrosan ng balikat at saka ng back pain. Para siyang humatak, para siyang humila. Naramdaman ko yung lagutok eh. Napakinggan ko din yung crunch, ano, yung crack, yung ganun yung tunog. Humatak siya biglang-bigla. Yung ito to, tong may ulo ko papuntang balikat, gumanon. Ano siya, dahil sa siguro pag-urong nung ano, nung muscle, dahil sa sobrang lamig ng tubig, kaya gumanon. Sobrang sakit, sobrang sakit talaga. Nagbiyahe ako punta sa opisina, hirap ako magmotor. Masakit, masakit dito sa ano, basta't igalaw yung kamay, masakit. Ang ginawa ko, nag-hot compress ako. Nag-hot compress ako, tapos ang dami kong ginagawa sa opisina, kaya binaon ko ito. Ito ngayon, dadalhin ko pa rin ito sa opisina habang nagtatrabaho ako sa opisina, nakapatong sa aking ano ito, sa aking balikat. Yan. Nakatapat doon sa may, abot kasi ito eh. Doon sa may ano, yan. Nakatapat yan doon sa may masakit. Ngayon mga idol, ang pagkukwentuhan natin, ang i-share ko sa inyo, hindi lang first time ito nangyari sa akin. Yung sa shower, first time nangyari sa akin yon. Pero yung muscle pain, kadalasan nararanasan ko na to, nararamdaman ko na to. Actually, last year, nagpa-therapy ako. Ayun, ikukwento ko rin sa inyo kung papaano ba maka libre sa mga pagpapagamot, next vlog na gagawin ko. Ano? Ngayon, ang pagkukwentuhan natin, yung epekto ng muscle pain. Kasi nagpa-check up ako, tapos tinerapy ako, ilang session yon, tapos yung huli, chinek up ulit kung ano yung naging resulta.
Ang share ko sa inyo, ano ba yung epekto nito sa atin? Ano, marami pala. Hindi natin alam, kala natin masakit lang yung katawan natin. Yun lang. Walang masama, ano. Minsan nagpupunta tayo sa hilot, ganyan. Pero dapat pala pakiramdaman natin yung sarili natin. Baka yung ibang nararamdaman natin o nararanasan nating hirap ay dahil sa muscle pain. Ano, kaya mahalaga magpakonsulta tayo. May libre naman, katulad nung last year na nagpa-consult ako, tapos nagpa-therapy ako, 21 session. 21 o 25 session yung ginawa sa akin. Lahat libre yon. Ano bang gusto nyong unahin ko? Yung kung papaano tinherapy o kung ano yung mga masamang epekto nito sa atin o ano yung mga mararamdaman mo o nararamdaman mo para magdesisyon ka na pumunta sa therapist. Ano, sige, unahin natin yung ano yung mararamdaman natin o ano yung magiging delikado kung bakit kailangan natin pumunta sa therapist. Ano, yan. Una, delikado kapag naipit yung ugat. Kasi ang kalimitan nangyayari sa atin na masakit sa atin yung likod. Ano? Kasi yung likod, parte yan ng may makakapal na muscle. Ngayon, dito sa papunta dito sa balikat, dito sa may papuntang batok. Ano? Ngayon, mga idol, kaya delikado yan dahil dito sa leeg. Kalimitan, sumasakit leeg natin eh. Kapag sa muscle pain. Kapag sa leeg, naandyan lahat yung mga nerves, yung mga ugat na papunta sa utak. Na yung utak ang trabaho niyan, magdikta kung ano yung gagawin ng lahat na parte ng katawan natin, na lahat ng ugat dyan dumaan. Yung pagtigas, ano, yung kaya masakit tumitigas yung muscle, ano, na nai-stress, tumitigas. Ngayon, kapag tumigas yung muscle, posible o pwede, sabi ng doktor na ni Dr. Roda Goco na physician namin dito para sa physical therapist, posible na maipit yung mga ugat na yan. At yung ugat na yan, kapag naipit, magkakaroon ng hindi tamang pagdaloy ng dugo doon sa parte kung saan papunta yung ugat. Ano, kung ano niya sa utak, pwede magkaroon ng damage yung parte ng utak natin kung saan yun yung motor, yung sa motor na papunta doon sa halimbawa sa daliri, hindi gagalaw yung daliri mo, magkakaproblema yung daliri mo. Halimbawa, papunta sa paa, mahirapan kang lumakad. Ano, ito yung mga kalimitan na mararamdaman mo na kailangan mo magpa-check up. Ano, kapag ka Lumabo yung mata mo. Biglang lumabo ang mata mo kasabay ng pagsakit ng muscle mo. Ibig sabihin, biglang-biglang dumating yan sa buhay mo na nanlabo ang mata mo. Ibig sabihin, may naiipit na ugat na parte sa lente mo, sa mata mo. Ano? Kaya kailangan magpa-check ka doon sa ano. Yung karaniwan na gagawin natin, ano, pangkaraniwan na ginagawa o basic na ginagawa ng tao kapag lumabo ang mata, pumupunta sa doktor sa mata. Ngayon, che-checkin ng doktor sa mata. Minsan, 20/20 ka, bakit kaya ganyan? Pero, isipin mo, ano ba yung dahilan ng paglabo ng mata mo? Ano ba, kailan ba nangyari to? May kasabay ba ito? Baka kasi kasabay ng pananakit ng likod mo. Kasi pag gano'n, pwedeng sa PT ka muna pumunta. Ipa-check mo kasi once na naipit talaga yung ugat, magkakaroon ng problema. Hindi kasi dadalo yung dugo. Yung ugat kasi daanan ng dugo yan. Ano, daanan ng dugo yan. Kaya dapat makita ng PT. Ano, kapag kasabay ng paghilo mo, ano, pagkatapos mong magkaganon, mag-muscle cramp yan, mag-muscle pain yan, nakakaranas ka na ng hilo, isang senyales siya na naiipit yung ugat, ano, na nag-produce ng hilo sa atin. Ano, nagkaroon ka ng sinus, nang dati naman wala, bigla na nagkagano, nag-allergy ka, may ano, may dahilan dyan sa pagkakaroon ng muscle pain. Ano, hindi natin alam na muscle pain pala, yung pananakit pala ng katawan, madami ang naaapektuhan. Sakit ng katawan niya, pangkaraniwan niya, sakit ng katawan. At hindi lang dito sa ano, hanggang sa paa. Posible. Kasi yung ugat na dapat dadaluyan ng dugo, ano, yung ating katawan, hindi na makadaloy ng tuloy-tuloy yung sa body flow natin, ano, hindi na siya makadaloy ng dire-diretso, nangingimay na yung ano mo, yung kala mo minsan buto-buto, ano, minsan buto-buto ang kala mo masakit, hindi. O kaya ibang muscle dyan sa katawan mo, hindi. Hindi na siya madaluyan ng dugo. Ngayon, kailangan mo magpahilot. Ano, kailangan mo magpahilot. Pinakamagandang, pinaka-safe. Pwede din naman sa mga ano, sa mga hilot, sa mga yung matatandang hilot na traditional hilot. Pero sa panahon ngayon, iba yung stress eh. Ano, iba yung stress natin sa panahon ngayon. Mas malaki yung kaalaman pagdating sa physical therapy. Ano, kasi pinag-aralan nila lahat ng himaymay ng ugat natin kung saan pupunta. Ano, alam nila kung alin yung pipisain nila, alam nila kung paano hihilutin. Mamaya ikukwento ko sa inyo kung paano ginagawa. Ano, kasi ako nakaranas ng to last year. Ano, ngayon, Iniisip ko kung pinapakiramdaman ko nga sarili ko kung may ganito pa ako na mararamdaman, dahil kung may ganito ako mararamdaman, babalik ako doon sa PT. Ano, libre naman eh. Bakit hindi? Pero syempre yung time, yung oras. Pero kasi orient naman nila ako, alam ko naman kung kailan ko dapat dalhin sa kanila. Ano? Yan. Yung sakit ng ulo, ganun din. Ano, yung sakit ng ulo, isa din yan sa mararamdaman mo, mararanasan mo kung sakaling maipit yung ugat. Ano? Yan. Magiging sipunin ka, yung magkakaroon ka ng sinusitis at yung rhinitis, yan. Kasama yan. Panghihina, yun, pagka body pain, susunod dyan, manghihina ka siyempre dahil wala na ngang gasino o hindi na kompleto yung dugo na dumadaloy sa mga himay-himay ng katawan mo. Yun, paglalakjo, ano, paglalakjo, pagsakit ng panga, pagsakit ng leeg, yung mga part dito, makakaranas ka, mahirap lumunok. Ano, kala mo kung anong sakit na meron ka, pero yung dahilan pala, naiipit lang yung ugat mo sa leeg dahil sa muscle pain na naramdaman mo. Ano, yung pagka-crunch, ano, cramping. Yan yung pagsakit ng mga joints. Ano, pagsakit ng joints, iniisip mo may rayuma ka na. Alam nyo, nung last year, ang iniinom ko, kasi naano ako dati may rayuma. Kala ko rayuma, inom ako ng inom ng gamot sa rayuma, hindi naman nawawala. Inom ako ng pain reliever, hindi nawawala. Yun nga pala, ipipain reliever natin kasi masakit yung katawan natin. Ba't hindi nawawala sa pain reliever? Yun pala, kaya hindi nawawala kasi hindi naman na aayos niya yung blood flow. Ngayon, kung hindi ayos yung pagdaloy ng dugo natin sa katawan, hindi mawawala yung mga pain. Ano, kahit nakala mo rayuma yan, inom ka ng inom ng gamot, o may rayuma ka sadya, inom ka ng inom ng gamot sa rayuma, hindi mawawala, hindi mababago. Kasi hindi pa nababago yung pagdaloy ng dugo. Kailangan maging correct yung pagdaloy ng dugo para mawala yung joint pain mo. Ano? Yun, tatamadin ka kumain. Ano? Tatamadin ka kumain at mag-acid reflux ka, mag-GERD ka. Ano? Ako naranasan ko yan, kaya kukwento ko sa inyo. At saka, ang mangyayari dyan, dahil nga hindi tumatalab yung gamot na iniinom mo, naglalagay ka ng salumpas, ng kung ano-ano, naghihilot ka ng mga maiinit sa katawan mo, hindi nawawala, magkakaroon ka ng anxiety o takot. Ano, normal na yan. Reaction ng katawan yan, body reaction yan ng katawan, at saka ng utak natin. Matatakot ka, bakit? Eh, hindi ka gumagaling eh. Kala mo malubhang sakit na yung nararamdaman mo, yung pala, naipitan ka lang ng ugat. Ano, pwede din naman sa mga hilot, ano, pero kung Kaya mo pumunta sa mga therapist, meron pong mga libreng therapist at meron din namang gusto mo maasikaso, maasikaso, ayos na ayos, doon sa mga pribadong mga hospital na may mga tawag dito, rehab. Rehab yung ano, yung tawag doon sa department ng PT, ano, yung mga naghihilot, rehab po ang tawag doon. Ano po? Ano, yan. Ano yung dapat natin gawin? Therapy, hilot. Ano, magpapahilot tayo, magpapacheck. Ako po, ganito yung ginawa sa akin mga idol. Nung nagpunta ako doon, libre po, ano po, libre po. Yung kung papaano makakalibre sa sunod na vlog, i-discuss po natin kung papaano yung proseso, kung libre ang pupuntahan natin, ano. Yan. Ang ginawa po sa akin doon sa rehab, ano po, sa pagpapahilot, may device po, may device po na ikakabit sa inyo. Ano po siya, yun ang kagandahan naman sa physical therapy. Meron siyang device na maliit na may mababang voltahe po, ano, makakaramdam ka ng parang mahinang kuryente sa buong katawan mo. Yun po, binubuhay po nun yung, pinapalambot po nun ang muscle para sa ganon, bumuka, kumawang dun sa ugat kung saan naiipit. Ano, yun ang maganda po sa physical therapy kasi meron makabagong pag-aaral sila na ginagawa sa atin. Ano, yun. Kasama na doon, may kuryente siya na hindi naman po malakas na kuryente na ikatatakot natin. Ano po, tamang kuryente lang po para sa katawan natin. Yun po isineset, pinapakiramdaman, tapos kapag okay sa inyo, yung dumadaloy na ground, yun na lang po yun. Ano po, lalagyan po yan kung saan yung parte ng mga masasakit, yung mga katapat niya. Halimbawa, dito linagyan ako sa likod kasi masakit yung ano, dito sa may leeg. Tapos, katapat niya dito sa may kamay, lalagyan din po niyan. Ano po, dito sa hita, sa balakang, lalagyan po yan. Madami yung ano, parang siyang ano, ano yung ano, ano yung linalagay sa ganito natin na nahigop na para sa puso. Yan, parang ganun. Ganun yung ano. Tapos, may hot compress din po silang ganito. Iba yung hot compress nila, marami. Tapos, magdadala ka lang ng towel, <laughs> ano, kasi tatowel nila yan para hindi masyadong masakit sa balat. Yan, kanya-kanyang towel. Pagka sa government po, doon sa libre. I-hot compress nila yan para siguradong lumambot yung tumitigas na muscle. Pagkatapos po nun, tuturuan po kayo ng exercise. Kahit sa bahay po, yun ang ginagawa ko ngayon. Ano, nag-exercise ako. Iba-ibang klaseng exercise po yan. Ano po, hanggang sa masanay yung joints mo, bumalik ulit yung ano, yung condition mo. Bukod po dyan, meron din pong hilot. Ano po, hinihilot din po nila. Hinihilot din po nila. Ano, ito, napakaganda. Kasi kung sa hilot lang kayo pupunta, hihilutin lang siya nung may langis. Samantalang dun po, hihilutin kayo ng may langis, igaground yung parte kung saan naapektuhan, tapos iwa-water, ano po, therapy kayo, yung hot compress. Ano po? Kaya napakaganda po. Tsaka maganda po doon, bago po gawin yon, i-x-ray kayo. Ano po? Libre naman po. Ano, libre naman. I-x-ray po. Lahat po ng ginawa sa akin doon libre. Tapos bibigyan po kayo ng gamot kung talagang kailangan nyo ng gamot. Ano po? Tatanungin naman kayo kung gusto mo uminom ng gamot. Ano? Bibigyan po kayo ng reseta ng gamot. Ngayon po, pag sa government po kasi wala mga branded na ano, na libre. Ano po kasi hindi kalimitan sa mga government hindi bumibili ng mga ganong gamot ano na pinamimigay. Yan. Kung may generic po, yun na lang kuhanin nyo. Kung wala naman po generic, yun lang yung mabibili nyo. Yun lang yung gagastusin nyo. Yun po kagandahan, may libreng check-up. Doktor mismo yung magche-check up. Ano po? Kaya yun, kung sakali po may mga ganito kayong naranasan, may pagkahilom, hindi po ha, pag ito po ay pagka nakaranas kayo ng pain, ng muscle pain o pananakit ng katawan, lalo na dito sa parte ng mga nai-stress, kalimitan dito sa balikat, sa may leeg na ganito, sa likod, sa backbone. Ano po, kaya ang kalimitan nararamdaman natin kapag ka may stress tayo at tumitigas yan. Kasabay po niyan, ano, kapag may kasabay siya na panlalabo na mata, hilo, sakit ng katawan, sakit ng ulo, pagkaroon ng sipon, panghihina, pananakit ng panga, ng leeg, pananakit ng joints, kahit sa mga paa, kahit sa mga daliri, tatamarin kang kumain, acid reflux, GERD, at anxiety. Pag ito po ay sumabay doon sa anong ito, o kaya ay nauna yon tapos naramdaman mong masakit na yung likod mo, posible po na may naipit na ugat. Kaya ang pupuntahan nyo pong doktor ay sa therapist. Ano po, sa therapist po, susunod pong vlog dito, gagawan ko kayo ng kwento ng isi-share ko sa inyo kung papaano makalibre. Hindi lang po sa therapist, nakatuon lang tayo dito sa lahat po ng sakit. May libre pong gamutan niya ng gobyerno natin. Yun lang po, sana nakatulong itong video ito para sa inyong lahat. Bye-bye po at God bless you.